Bismillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga kapatid, ngayon ay tatalakayin ko sa inyo uh, itong itong injustice, inhuman nga nandito sa Biblia. Hindi ito nagbigay ako ng doubt kay Musa alayhi salam dahil yung Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, and Deuteronomy, sabi nila kay Musa daw, kay Moses daw, ito daw ang so-called Torah. I don't have any doubt Moses was a righteous man, a man of God, and I don't have any doubt na he received the book. Okay, ang Torah. Pero itong sinulat dito, I don't believe na ito ay salita ng Diyos, sinulat ni Moses, ha, at ito ang Torah. I don't believe. Ha? So when I when I scrutinize and I criticize this verse, not because nagduda ako kay Moses or nagduda ako sa Diyos. Hindi. Ang akin dito, pinapatunayan na ito ay salita, gawa-gawa ng tao at hindi kay Moses at hindi mula sa Diyos. Saan mabasa? Mabasa ito, mga kapatid, kung mayroon kayong Biblia, inshallah, bubuklatin ninyo. Okay? Saan ito mabasa? Mabasa ito sa Exodus twenty-one, twenty-one, versikulo twenty hanggang twenty-one. Chapter twenty-one of Exodus, verse twenty to twenty-one. Basahin ko sa English at basahin ko sa Tagalog dahil uh, karamihan ng Cebuano ay medyo mahirapan sa Tagalog. Okay? <clears throat> I will quote. And if a man smite his servant of his maid with a rod, and he die under his hand, he shall be surely punished. Okay? Tagalog. At kung saktan ng sinuman ang kanyang alipin na lalaki, alipin na lalaki, aliping lalaki o babae ng tungkod at mamamatay sa kanyang kamay, ay parurusahan siyang walang pag uh, walang pagsala. Paparusahan siya immediately, walang duda. Ipaparusahan siya. English in verse twenty-one. Notwithstanding, if the, if he continue a day or two, hmm, he shall not be punished, for he is his money. Tagalog. Gayon may kung tumagal ng isang araw o dalawa, ay hindi siya parurusahan sapagkat siya'y kaniyang salapi.
Salapi. Kung mamatay ka agad, mabasa sa Exodus twenty-one verse twenty to twenty-one. Okay? Kung mamatay ka agad, paparusahan mo sa iyong tungkod yung servant mo, yung alipin mo, utusan mo, paparusahan mo sa iyong sungkod, nagalit ka, pinalo mo at namatay, paparusahan ikaw. Subalit kung siya ay namatay, ha, na umabot pa ng isang araw, dalawang araw, ay hindi siya paparusahan dahil yung kanyang alipin ay siya ang iyong salapi. <laughs> Salapi pala. Ha? Hindi pala tao. Oh, hindi tao. So sige, bigyan niyo ng kahulugan. Ilusot niyo ito. Ito ang salita ni Jesucristo. Si Jesucristo ang nagsabi nito. <laughs> Huwag kayong lulusot. Kayo mga Trinitarian, huwag kayong palusot ha. Sabi niyo, si Jesucristo ang wala pang simula, nandoon na siya. Wala pang sanlibutan, nandoon na siya. Nilikha ang tao, nandoon na siya. Huwag kayong lulusot. Si Jesucristo ang nag-utos nito. <laughs> Si Jesucristo, grabe naman ka Jesus. Uy, <laughs> ipapaluin yung servant mo. Pag napalo mo, pag namatay ka agad, the same hour, namatay siya, ay paparusahan ikaw. Pero kung hindi siya namatay, nakaabot pa ng uh, isang araw or dalawang araw, hindi siya paparusahan dahil ang inyong uh, tao, ang inyong alipin, ang inyong utusan ay siya ang iyong salapi. Jesus Christ dito ang nagtuturo. Oh, Jesus. Huwag kayong magagalit sa akin naman, please. <laughs> Nagbabasa lang ako at sumusunod lang ako sa inyong turo nga si Jesucristo, wala pang sanlibutan, nandoon na siya. Siya ang noon at siya ang ngayon, siya ang the beginning, siya ang katapusan, na si Jesucristo ito ang nag-utos nito. Grabe naman ka, Jesus eh. <laughs> Grabe naman ka, oh my Lord. <laughs> Ya Rab. Hindi si Jesus ang aking Rab. Ang aking Rab ay si Allah. Pero ito, mga kapatid, sige, ilusot ninyo. Hanapan ninyo ng butas para makalusot kayo nga hindi si Jesus. At hindi yan salita ng Diyos. Ha? Palusot kayo, salita ng Diyos yan. Sino ang Diyos niyo? Si Jesus. Ha? Imagine, balbalon mo, ya, balbalon mo, todo ka balbal ang aking katodo ka balbal. Kag namatay siya, ikaw parusahan to. Pero kung hindi siya namatay, one day, nakaabot pa ng one day, kag duha ka adlaw, hindi ikaw paparusahan nga haw. Yan iya yung mo salapi siya. Ang utusan mo iya salapi. So maraming salamat mga kaibigan. Ito lamang ako'y nagsasabi <laughs> sa katotohanan na ang Biblia, salita ng Diyos, sinulat ni Moses, a man of God, or si Jesucristo ang nag-utos nito, gawin ninyo. Maraming salamat. Subhanakallah Allahumma bihamdika, asyhadu an la ilaha anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.